Nakatanggap ng mahigit 60 petisyon ng Comelec kaugnay sa diskwalifikasyon ng mga kakandidato sa barangay at SK elections. Narito po ang ulat. Wala pang isang linggo mula nang natapos ang paghahain ng kandidatura para sa barangay at SK elections, marami ng posibleng malagas sa listahan ng mga kakandidato. Nasa 65 petisyon na kasi ang hawak ng Commission on Elections para sa diskwalifikasyon, pag-atras at mga hindi pumasang COCs ng mga tatakbo sa botohan.
As of yesterday po, sa meeting namin with the clerk of the commission, lumalabas po meron ng mahigit 65 na naidocket po na mga petition to cancel COC, deny due course at disqualification. Inaasahan po namin na tataas pa yan. Bakit po? Kasi po yung mga nag-file po nung Lunes lamang ng candidacy ay meron pang 5 araw po pagkatapos mag-file ng COC para masampahan ng mga naturang kaso. Ang rule po kasi dyan, from the day of the filing of COC, meron ka pong 5 araw para magsampa ng mga petisyon po na nabanggit.
Inaasahang darami pa ang petisyon, lalo na sa disqualification cases dahil sa premature campaigning. Katunayan, may nakaabang ng show cause order ang Comelec sa ilang mga kandidato na nakitaan ng social media post na parang nangangampanya na.
Sa susunod na mga araw, makakatanggap po yung mga politiko na yan na naglabas ng illegal campaign materials ng aming notice o yung tinatawag natin na show cause order. Doon sa show cause order na yan, kailangan po matanggal nila sa loob ng 3 araw yung mga illegal na campaign materials na yan. At pagka hindi po, yan po yung binabanggit ko kanina, nasasampahan na po namin sila ng kaso.
Sa pagpasok naman ng campaign period, nagpaalala ang Comelec mag-ingat sa mga campaign paraphernalia dahil bawal ang pamimigay ng t-shirt, cap at iba pa. Posible kasi itong pumasok sa vote buying.
Kasi ang Section 261A, hindi po niya sinasabi kung ano yung pwede at ano hindi. Pero malinaw po ang sinasabi na anything of value. Pag inirelate po natin yan sa mga pinapahintulutan na campaign materials na nabanggit ko kanina, so lumalabas po lahat ng hindi nabanggit sa batas ay hindi pwede at kapag ito ay may halaga, maari po itong maging vote buying. Hindi lamang kandidato ang maaring may liability pagdating sa premature campaigning, paglabag sa campaign materials, paglabag sa vote buying or vote selling law. Pati po ang mga taong gumagawa patungkol dito, kahit man ikaw ay supporter, hindi supporter, o kahit sino ka man, basta gumawa ka ng ganyan, pwede pong maging liable sa mga batas kong nabanggit po.
Samantala, bukas inaasahang ilulunsad na ng Comelec ang kontrabigay kung saan magtatayo sila ng mga center na maaaring pagsumbungan ng publiko ng mga sangkot sa pagbili at pagbebenta ng boto. Katuwang ng Comelec ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan tulad ng Anti-Money Laundering, Department of Justice, DILG at iba pa. May mabigat na parusang ipapataw sa mga mapapatunayang sangkot sa bilihan at bentahan ng boto.
Luisa Erispe para sa Bayan.